Good morning, good morning po mga idol, mga madam. Yan po kay tsura ng palengke ng Tayabas tuwing market day, tuwing Sabado. Ayan. Medyo maaga pa ho, hindi po karamihan ng tao. Pero mamaya, puno na dyan, lalo na dito sa trading post. Yan po ang kaganapan dito tuwing Tiangge sa Tayabas Public Market. Yan oh, marami po kayong mabibili. Ayan. Yung lugar na yon, tindahan ng mga tuyo. Ito naman sa trading post. Tindahan po yan ng mga prutas, mga gulay. Gusto niyo yung mga native. Gusto niyo yung mga native, mayroon. Yan oh. Kayo ang mamimili, kayo ang tatanungin kung ano ang gusto niyong bilhin. Okay? Maraming salamat po.
Lucas!